Hello po, sa Ely's Kitchen. Nagluluto po ako ng beef. Ayan po siya. Tinanggal ko na po yung oil na lumabas. Niluto ko na po siya. Ngayon, igigisa po natin sa bawang, sibuyas at kamatis po. Pwede naman pagsabay-sabayin. Bawang, sibuyas, kamatis po yan. Ayan, salt. Saka po pepper. Po, pampaanghang. Lagyan po natin ng thyme, tsaka po rosemary. Lagyan po natin siya ng konti nito. Red wine vinegar. Lagyan po natin siya ng Knorr beef cubes. Kalahati lang po. Celery, frozen peas, tsaka po carrot. Ito po ang kasabay niya, quinoa. Pwede rin po ang patatas.